Iginiit ni dating Philippine Marine Corps official na si retired Colonel Ariel Querubin na ang pagkakaisa ng mga Pilipino ay susi upang matagumpay o magtagumpay ang laban ng taong bayan kontra korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno. Ayon kay retired official o ayon sa retired official, maaaring ito rin ang manghikayat sa mga men in uniform na makiisa sa laban kontra katiwalian. Halos magkasunod ang mga isinagawang protesta ng iba't ibang grupo laban sa katiwalian. Sa kabila ng panawagan ng mga ito na mapanagot ang mga sangkot sa anomalya sa flood control projects at iba pang proyekto na may bahid ng korupsyon, wala pa ring malaking isda ang naipapakulong ng pamahalaan. Naniniwala rin ang dating opisyal na hindi na panahon pa ngayon ng civil military junta.
We're just waiting for the tipping point. And what is that? Pagka nagkaisa tayo, no? Kasi ngayon masyado tayong na-polarize eh. Pag nagkaisa tayo at nakita yan, no, ng taong bayan, o ng mga, lalo na yung mga men in uniform. Kasi ngayon sabi nila, is it worth taking the risk? So ngayon, di ba, para bang sabi ng mga bata, "Sir, ibang sitwasyon namin ngayon, iba na yung sa inyo. Sa inyo noon eh, talo, you can take the risk kasi wala naman talagang ano eh, wala naman masyado mabenepisyo. But now, ang laki ng benepisyo nila na mawawala if they'll take the risk. Is it worth taking the risk? Besides, sabi niya, civil society cannot even get their acts together. Bakit kami sasama?"